Malabo ang paningin, malabong pagbabasa, liwanag na unti-unting nagiging malabo, ang lahat ito ay mga senyales ng katarata, macular degeneration, presbyopia, talamak na tuyong mata. At kung hindi magamot kaagad, permanenteng pagkabulag ang magwawakas. Isipin, isang araw hindi mo na makikita ang mukha ng iyong mga mahal sa buhay, hindi mo na makikita ang liwanag. Masakit, ngunit iyon ang katotohanang kinakaharap ng milyon-milyong tao. Ngunit huwag mag-alala, ngayon ay maaari pa rin bumuti at bumawi ang iyong mga mata sa simpleng pamamaraan na ito sa bahay. Hindi kailangan ng operasyon, makatipid ng daan-daang libong piso. Ang sekreto ay nasa Nature's Key Lutein Gummies Imported Candy, isang high-end na produkto mula sa V S, lalo na para sa mga nasa katanghaliang gulang at matatandang mata. Ang mga likas na sangkap ay naglalaman ng lutein at zeaxanthin, dalawa natural na sustansya na puro sa makula, nakakatulong na mabawasan ang pinsala sa retina, nagpapabagal sa proseso ng pagtanda ng mga mata, sumusuporta sa pag-iwas sa mga katarata at macular degeneration. Bitamina E, tinutulungan ang retina na malusog, pinapabuti ang night vision, binabawasan ang mga tuyong mata, at tumutulong na protektahan ang optic nerve laban sa panganib ng glaucoma. Ito ay isang simpleng solusyon sa bahay. Higit sa lima milyong mga customer ang nagtiwala at muling nag-order pagkatapos lamang ng isa buwan. Ikaw naman, isang masarap na orange-flavored gummy candy. Madaling gamitin araw-araw, mabilis, maginhawa, masarap, at masustansya para sa mata. Lalo na ang presyo ay sobrang mura kumpara sa halaga ng produkto na iyong natatanggap. Siyamnapu't siyam na lang ang huling alok, animnapu porsyento diskwento. Order na bago sila maubusan, protektahan ang iyong mga mata ngayon, para hindi mo na kailangang mabuhay sa dilim bukas.